Problema ninyo ang ulam ay kita mga katakam at tayo din pupunta sa tindahang are. Madali lang ninyo are makikita, tabindaan laang are oh. Di nila ang are sa Purok singko Pinamukan, dini sa may duhat aso. Kung hanap ninyo yung isda at mga karneng baboy at manok ay di ni pumunta kayo. Pihong may ulong kayo pag uwi. Ay are nga may-ari ng tindahang are sa Ate Lene. Bay gatuong tulala, ano gang iniisip? Ay iniisip yata ay kung mabibili ang kanyang isdang are, ay pagkakagaganda naman.
Ay eh.
Anong pagkakasariwa ay babagong huli ay kita ninyo are pulang buntot. At saka dalawang ano ga are, are yata ay gulyasan.
At
Pagka are pagarne-garne, are bibit-bitin kong mga isdang are. Aba, ako inaandin, hindi ako na ay hindi ako inaasikaso ay bibili ako ng isda ay kainaman na are. Anong tuong lalim ng iniisip? Siya, tabi at ako muna magtitinda. Oh, bili na kayo, dalawang gulyasan. Sariwang sariwa, ah, masariwa pa sa nagtitinda. Oh, meron din dining pulang buntot, galunggong. Oh, aray, ang paborito ko. Kaya namang sariwa, ay, ay. Ay, biglang lapit et, baka daw maubos ang kanyang paninday, walang pinagbilhan. Sabi ko, ako'y timbangan mo ng isang kilo, nang ikay may binta, nang ikay sumaya, ay digi, umis na maigi nang marinig na ako'y bibili ng isang kilo.
Sumaya
Ay siya kako, baka ako'y mahilingan mo pa, ini-endorse ko na ang tindahan mo. Pag hindi ka pa naman nabilhan niyan, ay buong mundo makakapanood ng bidyong ito. Ay kaya naman biling-biling et baka daw siya pagkakasamang babae sa video. Napakalaking tulong na rin si Ate Lene sa amin. Di nabagsak ang aming mga shopping order. Oh, tamang-tama dumating ang taga-Shopee, nagdi-deliver. Oh, yun, may bago na namang parcel. Ay, yung akin inakuha ko na. Aray, oh. Nasa tabing aray, papakita ko sa inyo, may dalawa, tatlo akong parcel. Kaya aray, hindi mawawala sa akin ang papasko sa Pasko.
Sel din eh.
Ay nakaw, tandaan mo, Ate Lene. Sabi ko sa inyo, pag ako nagbuhay naman ay sunod-sunod na, ay di nagsunod-sunod na ang mga mamimili. Aba, ay nagkakaliskis na ng bangos. Oh, ay di mamaya hindi ka na makakapahinga pagdatingan ng mga customer. Meron din nga pala sila ditong mga sariwang tilapia, mga buhay pa. Oh, oh, kayo kay mga buhay pa diyan, huwag ang labo ng tubig ninyo. Kayo bagay maanino pa kaya ng mga bibili sa inyo, kay naman. Bay gadala ko ang parcel ay iwan ko ang isdang are. Kundi binalikan ko eh, kay naman alis si katakam. Nadala ang parcel, iwan ang isda. Ay siya, samahan niyo ako at maluto na are. Parang masarap din ang sinigang at saka prito. Ay salubong eh, dalawang asaw at gutom na ata inakay.
Ay.
Ay siya, at ako'y magluluto muna ng inyong mga pangulam. Bibigyan ko na lang kayo pag ako'y nakapagsigang at nakapagprito ng isdang are. Habi muna kay Diat, ako'y pupunta ng kusina. Ay sinimulan ko na nga linisin ang mga isda, kinaliskisat, inalis ang bituka at hasang. At nang malinisan ko nga, inilagyan ko na din ng asay nang lumasa naman. Kahit sariwaring isdang are, tinatanggalan ko na ng mga hasang at saka bituka para sigurado. Ay sa aking sinigang, ay di ako'y nagayat na din eh. Bumili ako ng isang pirasong labanos nang maglasa namang sinigang. Ay bet pag walang labanos ay kakaiba ang lasa. Parang hindi sinigang eh, nagiging lasang sinaing. Ay kung may labanos ay hindi mawawala ang kangkong. Bumili din ako, ay di rin bandang dulo laang ang aking pipitasin din eh. At lasa kubagay pagkakagulang ng kangkong nabiling are, ay di dulo laang ang kinuha din eh. Yung tanim dining kangkong sa amin sa ibabaw ay napagtabas, babagong tabas ng mawer. Ay di magiintay na uling sumuloy ang kangkong namin tanim din eh. Pagka umulan uli ay sana na may Lumimit-limit ang ulan din eh, nang madaling sumuloy ang mga pananim na gulay. Laso ko bagay pag nakainit ay lagi nang laib ang mga dahon ng mga gulay, hindi makaligtas sa init, lalo na yung mga malunggay. Ikay naman pagkakalayot na ng mga dahon, abay ako nung naglabo ng isang araw ay kainaman ng tuyo. Ah, ano man, ay kailangan pagkakain. At nang matapos ng makapanalbos ay tayo magpapabulak din eh ng tubig sa isang kaserolahan. Abay hindi natin pinakaramihan ng sabaw at alam may kakaunti ang ating lulutuin na apat na pirasong isda. Ay digi kay naman bilis bumulak, ay di hulugin na ang apat na pirasong isda. Ay ang pagkakaungas ni Katakam, hindi nakabili ng kamatis at hindi din nakabili ng sibuyas. Ay buti na lang at may bulyon din eh, ay di kay may sibuyas at may kamatis na lahok na rin. Ang pagkakagaling din ng utak. Ay naremedyohan din niya ay, ay nang makabulak ay dalagay ko na aring aking talong. Isasabay ko na diyan, sabay-sabay na, pati aring ating labanos. Ay pagmamaya mo pa yan, ay diyan ay malalabog na ang isda. Ay ano, tititigan mo na lang yan, ay taklo ba it nang bumulak, ay kainaman ka. Abay tay ka, ay wala na nga sibuyas, hindi mo palalagyan ng bawang. Aray nga pala bawang, naggayat na ako ng ilang butel. Kaya naman pagsisig ang aray, kulang-kulang ay ng rekado. Yaw, nilalagay ko na dito, nagbubula ka na, nilagay ko na ang kangkong, arin may madaling maluto, kaya ari huli ko nang inilagay. Biga hindi nakabili din ng okra, masarap din sana kung may okra. Ay sa, paglabanan na aray. Wala na tayong magagawa at naandini na, niluluto na, hindi natin makakabalik sa tindahan. Eh di nagbubula ka na, ilagay na natin ang Knorr sinigang at para naman magkaasim-asim. Huwag laang tuong dadamihan at talagang napakaasim na rin Knorr sinigang. Ay panay Knorr sinigang at Knorr cubes, eh baka naman Knorr. Panay na panay ang endorsement ng Knorr, kaya nawa na kayo. Baka naman. Ay dilalagay natin ang dalawang pirasong sili. Ay big ang dulo nun, igiyo na. Eh siya. Eh naglagay na din ako at naghanap lang din sa rep ng sili at kaya naman hindi maglalasang sinigang pag walang sili. Aba, ay di ako nagpainit na din ng kawali at mantika. Yung natitira kong limang piraso ay di ipipirito natin. Ay di nyo naman sa sinigang, ako'y mahina sa laman. Gusto ko pag ako'y mangangain ng isda ay prito agad. Nagsasabaw naman ng sinigang ay parang gusto ko ang prito lagi pagka isda at ako'y nayayapahan pagka sinigang. Aray oh, nakapagluto ako din ng limang pirasong galunggong. Ay di maya-maya iluto na are at ay magpapandali na din ng hapunan. Ay kainaman na. Shout out nga pala din sa Kuya Haba. Aray, lagi na lang rin nagpapa-shoutout nga ngayon kung mapapa-shoutout sa ating video. Maraming salamat sa panonood. God bless!